Hello, mga kakampuan! Welcome back to my channel, Roy Molanda. Alright? Yes. Alright! Today, magluluto tayo ng ating pang-lunch. Okay, of course, dahil mainit na, maglagay na tayo ng mantika. Diba? Perfect. O, diba? Pagkatapos, syempre, o, magisa muna tayo ng ating mga rekados kung anek-anek. Pero by the way, mayroon tayong chicken, mayroon tayong, hulaan nyo na lang ito kung ano. <laughs> And mayroon tayong, ano, alam na ito, sili, dahon ng sili. Now, let's start. Siyempre, unahin natin itong puti-puti. Then, lagay. Pagkatapos, syempre, ilagay na natin yung luya. Pagkatapos, ilagay na itech chicken Knorr para mabango-bango ng chicken Knorr ang katsarituhan. And ilagay na natin yung ating manok. Bago pala ito, nilaga ko siya muna para matanggal yung mga dumi-dumi, para magiging malinis, diba? And then, syempre, ganun na ang gagawin. And then, syempre, lagyan ko na siya ng asin. Pero konti lang siya. Oh. Gumagalaw siya. <laughs> Diba? And then, ilagay na natin yung sayote. Ayan. Para malasahan mamaya yung tinatawag natin kanyang ingredient. Natin. Ayan. Para yung ano mamaya, pupunta sa ating sayote at saka chicken, yung lasa ng ating chicken Knorr. Okay. Next, ang gagawin natin ay lagyan na natin siya ng water. Ayan, lagyan na natin siya ng water. O, di ba? Tapos, pakuluan lang natin siya. Antayin lang natin siya na malambot itong dalawa. O, di ba? Perfect. Tikman natin mamaya yan kung masarap talaga ang luto ko. Char! Ayan, kumukulo na ang ating Chicken, pag malambot na yan mamaya, ilagay na natin yung huli nating sangkap. Mukhang malambot na ang ating chicken, maglagay na tayo ng huling nating sangkap, ang dahon ng sili. O, di ba masarap? Perfect, bonggang-bongga ito mamaya. O, di ba, mga kakampon? Kakain na tayo mamaya. Antayin na lang natin ito maluto. Tapos, syempre kakain na tayo, di ba? Perfect. Perfect na perfect. O, di ba? Waiting na lang tayo pag magluto na ito, mga kakampon. Ayun, luto na ang ating tinolang manok. Di ba? Thank you for watching, mga kakampon. Bye. Love you all.